Ayan guys, dito ako sa labas. Linisin natin to. Ano lang, hindi masyadong linis. Eh, basta linis lang eh. Umuulan-ulan naman eh. Ayan. Nakakatakot kaya dito sa labas, guys. Ayan. Nakikita nyo yan? Yan. Ganito pag nasa abroad kayo. So, sa matitibay lang ng puso yan. Ako nga, kinakabahan ako dito naglinis eh. O, di ba? Ito yung paglilinis ko ay hindi to linis. Para lang ano, tapsaw. <laughs> Ang panay naman na umuulan, umuulan or maalikabok, ay nako. Ano lang yun. At least na ano ko siya, yung kunting-kunting ano lang. Mga punas-punas ba. Kasi nga kinakabahan ako pag nasa labas ako, feeling ko na malaglag ako eh. Kaya, yan. Tingnan nyo, yan. Naglilinis ako. Inaano ko pala, punas-punasan lang kasi para ganun. Sa tibay lang yan ang loob. Sa ako, hindi matibay yung loob ko. <laughs> Kaya malayo ako sa ano, kasi feeling ko na malaglag ako eh. Pero no choice. Ganyan. Yung mga neighbor namin. Ano, punas-punas lang din to kasi ano, kinakabahan talaga ako. Feeling ko na ano ako eh, malaglag. Diba? Ayan. Ayan na naman. Malapit na ako nakakasakay niyan. Kita nyo yan? Nasaan na yung eroplano na yan? Oh. Wala na siya. Malapit na ako makasakay noon. Inshallah. Diba? Ganito lang yun, oh. Linis-linis lang. Bilisan lang natin kasi yan. Ano naman kasi, eh, maalikabok minsan. Kaya, punas-punas lang. At least pinunasan ko, di ba? Pero ang totoo niyan, ako bitang tuhod, nagkurog-kurog na. <laughs> Hadlok guys, mahulog ba? Unsa ba? Feel na ko, feeling na ko nga makuan ko diri ah. Mahulog. <laughs> Oh, di ba? Mga punas-punas lang ba, konti. Hayaan mo yung mga mata dyan, pistol sila. Para naman silang sila yung naglilinis dito. Sila kaya maglinis dito. Ako nga kinakabahan, sila pa kaya.